Upang mapagtagumpayan ang lahat ng mga layunin sa ating bayan. Nang dahil siya ay aming nakapanayam kanina at yun nga, kanyang binigkas na tahasan at walang halong pagmimintis ang kanyang sinasabi na ang Kanyakan areas ay talagang napaka the best. Kanya itong talagang Kanya itong pinapapatunayan ng hindi lang 90%, kundi ito ay 200%.
pinatutunayan.
Inanaduhan niya ito ng 10. At hindi pa yon. Dinagdagan pa ito ulit ng 10, kaya 20. Sa madaling salita, ang grado nito ay nasa 200. Ang grado. Kaya ngayon, atin siyang nakapanayam. At ito nga, lumaglag na rin yung aming mga kasama dito. Pero talagang na aming nakapanayam siya sa aming GMA team na yun nga, nakapatunayan niya na ang lugar ng Kanyakan ay napaka-the best. Makakaligo ang matanda, hindi lang matanda, pati yung mga bata at mga may ano, PWD. Ha? Kumpleto po iyan. At siya mismo ang nakakapagpatunay. Ngayon, hindi siya na ngayon na umimik dahil nadismaya siya sa ating gobyerno kung bakit ganun na wala man lang programa para sa kanyang ano, Kanyang hinanaing.
Hinanaing.
Katulad nito, itong pag-alis nila, hindi man lang naprotektahan yung kanyang dismissal na at promotion. Promotion, kumbaga. Yun bang mabigyan man lang siya ng ating gobyerno ng isang gin man lang, isang boteng gin. Dahil mahaba na yung kanyang nilakbay at isa sa nakakapag-suporta yung gin. Na dahil dun sa gin na yun, nararating ng maigi. Nararating ng maigi yung dulo ng Kanyakan. At ito'y kanyang talagang namomonitor yung mga hinaing ng bawat Pilipino at gusto ng bawat Pilipino, at doon niya nakikita at napapatunayan. Sa halip dapat datapwat ay talagang kanyang napapatunayan, taas-tahasan niyang pinapatunayan ng buong puso at damdamin at kaluluwa. Siya ay nagpapatunay. <laughs> Ito na nga po at ay talagang Hindi lang siya tumulong sa gabing ito. Dahil nga nadismaya siya. Nadismaya siya sa sinasabi ng ating gobyerno. Walang programa dito sa ganitong klaseng okasyon. Kahit man lang may isang boteng gin para doon sa pagsuporta at pagbibigay lakas ng damdamin, puso at damdamin, dibdib. Doon papabigay. Laking dismaya niya, siya nakapagpatunay mismo na walang programa ang gobyerno para dito sa kanyang mga hinaing. At yung aming staff, hindi na rin nila maibigay ang kanyang hinaing dahil sa kadahilanan na naubusan rin kami ng panggasolina at anumang mga gastusin pa, at marami din kami nagiging gastusin. Isa pa itong travel namin, siyempre gulong, mga gastos sa gulong, naubusan. At gasto sa diesel, tsinelas, nanipis na yung aming tsinelas.
Laglag na. Laglag.
Ayun, yung mga gastusin ganun.
Walang sponsor.
Wala nag-i-sponsor sa ganitong klaseng mga okasyon. Kaya ito lang, kayo mga kababayan, kayo na pong humusga dito sa hinanaing ng ating kababayan na si Jerome Salas.
Kapatid.
Kayo na po ang kung nais ninyong tumulong, <laughs> tumawag lang po kayo sa 0919-4723514 <laughs> dun sa aming tanggapan. Sa iba pang koordinasyon, pwede rin po kayo mag-donate sa GCash. <laughs> GCash. Ha? Doon pa rin po sa number na yon na aming binibigay sa inyo. At yung GCash number na yon at talagang sigurado. At sa iba pang impormasyon, pwede rin po tayong maghulog at mag-ano sa ating mga iba pang bangko, sangay ng bangko ng katulad ng
Maya.
PayMaya, mga ano pa mga tawag na BPI, yan mga BPI, yan yung mga bangko na Hello Money.
Hello Money.
Yan, kayo na lang pong bahala na at andito po siya. Hindi po natin na siya makausap ng dahil medyo dismayado po siya sa ating gobyerno sa programang Hindi niya maano, hindi niya maintindihan kung bakit daw sa kanyang paglalakbay wala nakapag-assess ng mga ganitong klase mga assessment.
Dismayado.
Kaya dismayado po siya. Ito po siya, ito po siya. Hindi po natin siya makapanayam ngayon. Kaya kayo na po, mga kababayan, ang humusga. Basta aming pinapaalala sa inyo ng tahasan, itong aming mga binibigay sa inyong account na ito upang ating matulungan ang ating kababayan sa kanyang paglalakbay. Itong GCash account na 09194723514. At doon naman sa iba pang detalye, tumawag lang po sa aming tanggapan ng 0919 4723514 pa din po. Doon pa rin po kayo tumawag. At para sa ating tulong na ating maibibigay sa ating kababayan. Maraming maraming salamat po at dito lang po kami. <laughs> Bye-bye!